Noong February fourteen, two thousand twenty-five, muling pinatunayan ng isang Pilipino na nagngangalang Jayson Miralpez ang galing ng lahing Pilipino sa larangan ng mixed martial arts. Hinarap niya ang isang matibay na kalaban mula sa Japan, si Ryuya Hatakeyama. Sa simula ng laban, nagkaroon muna ng maingat na pagtansya ang dalawa sa isa't isa. Unang sumipa si Hatakeyama, ngunit agad itong sinagot ni Miralpez. Bagamat nagawang umiwas ng Japanese fighter, nagpatuloy ang tensyon sa laban. Sinubukan ni Hatakeyama ang isang takedown, subalit hindi ito nagtagumpay, sa halip, siya ang napunta sa ilalim. Dito, walang humpay na umatake si Miralpez, dahilan upang malagay sa alanganin ng kalaban. Sa kabila nito, nagawang makatayo muli ni Hatakeyama, kaya nagpatuloy ang sagupaan. Muling nag-attempt ng takedown ng Japanese fighter, ngunit mabilis itong tinapatan ni Miralpez ng isang submission attempt. Bagamat nakawala si Hatakeyama at napunta sa ibabaw, matibay ang depensa ng Pilipino, kaya't wala siyang anumang seryosong natanggap na pinsala. Nakahanap ng pagkakataon si Miralpez upang makabalik sa kanyang paa. Mabilis siyang umatake, pero nagawang bumawi ng kanyang kalaban. Hindi nagpatinag ang Pinoy at lalo pang naging agresibo, hanggang sa nagpakawala siya ng isang malakas na kombinasyon na tumama sa katawan at panga ni Hatakeyama. Dito na tuluyang bumagsak ang Japanese fighter. Sa huli, idineklarang panalo si Jayson Miralpez sa pamamagitan ng knockout. Bilang gantimpala, tumanggap siya ng bonus na three hundred fifty thousand baht o ten thousand U S dollar. Sa mga magtataka kung bakit hindi fifty thousand U S dollar, ito ay sa kadahilan ng hindi pa lumalaban si Jayson Miralpez sa main roster ng One Championship.